Pababakal mo lang.
Uh, floating, floating.
Floating.
O, kita om.
Oh.
Sila salang nga na yanod. <laughs>
Oh, galing. Ah, amo nga ito kaway ito.
Ha? Ah.
Ay, karapasag ti bennak-bennak yun. Ay, biyak ah. Kamarunong ako lumukha. Ah! Ada tawo dito yan. Ah, joke lang.
Oh, video, video.
Hi! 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 Sarap ng buhay namin dito. Masarap dito.
Ay, tinatangay ako. Tinatangay.
Wala. Oh, si Papa Love niyo. Natatangay ng alon.
Welcome to my vlog.
Mo.
Ah, buyayin ito, Jai.
Welcome to my vlog.
Eh.
Papa, malalim dito? Malapit lang, malabaw lang na na yung gigalang kay Tikwang ay ni. Yeah. May kinagadakan mo.
Hindi naman po ah.
O, baka malmusa, bunot mata.
Hi, Rex. Halika nga dito.
Marunong ako mamo, marunong ako lumangoy ka mo. Bye po.
Ah.
Diyan ka na ni Papam.
Hindi pa nagpapopo ko.
Ah? Bakit hindi ka pa marunong sa Ilocano? Sa Ilocano ka? Ah, yung Pangasinan. Ay, pag nagpag-asawa ka ng Pangasinan, matututo ka ng Pangasinan.
Ari, Kapampangan ni Tatang na.
Oo. Ah?
Kapampangan ni Tatang na.
Ay, Kapampangan mo. Okay. Ano malaukan? Kapampangan.
Yun na. Okay ka dun.
Amin na. Kaya lang, lingwahe, lingwahe, lingwahe.
Agpaisuro ka kene, tito mo. Freddy, pang Pangasinan. Gaylaya. Gaylaya. Balbalog mo so.
Bakit? Gusto, gusto mo matuto ng Pangasinan?
Walang imposible. Lahat, pat,
Gusto mo?
lahat, ano, kailangan matuto.
Sige, lumangoy ka. Ibibidyo kita.
Ano, ano?
Sige.
Tumayo ka.
Ah, sige. Hop.
Ay, oh, ang galing!
Oy, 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 oy!
Ang galing!
Galing, galing! Sige, sige, punta kay mama.
Kasla ko ah. Kasla
Ah,
Oo, oh,
tilapia.
galing!
wala nga. <laughs> Ni Serena.
Sirena, sirena.
Oh!
Serena! Choco! Serena!
<laughs>
Hindi na.
Nakakailangan
Inanod.
Nagsorsor sa swimming pool.
Pababa kasi, pababa. Doon ka papunta dito.
Oh, mas maganda yun, lumangoy pababa.
Yung ano nga, parang ano, tilapia.
Para sa... Ewan.
Kanina parang hito eh.
Sige na, pababa na. Nandito lang ako.
Dito, ah, dito, dito.
Oh, ang galing!
Ah, sila bayak.
Nasaba.
<laughs> Bayak mo eh.
Oh, tinatangay da. Lamig ako na ading ko.
Oh, niya si Ridel mat kano tinikwa.
My God!
Oh, aglangoy da kano ginunggada. Oh, piso-piso lang. Mga bak.
Four minutes.
Madya, eh, aglangoy, pababa.
Oh.
Ay, wala nang malaking bato dito.
Oh.
Ah, lumbahan, lumbahan. Ang premyo ko si Adrian.
What's up, Tuma?
Masarap lumangoy dito.
Gulumot na.
Siguro pag hapon, Mayor, maganda rin dito.
Si Joy. Sama ako sa'yo.
Oh, maganda.
Hapon maganda, pati picture maganda.
Unahan tayo?
Malalim?
Hmm.
Unahan tayo?
Malalim, ate? Ate, ate malalim?
Unahan tayo?
Uy. Ah, sige. Parang ano.
Langoy aso.
Langoy ano naman ngayon.
Sige, una tayo, kaya?
Ah.
Dito pa tayo, ah.
Sige ba?
Sige.
Igat.
Langoy ka, langoy ka, dali.
Sila igat.
Kay...
Ang agargaraw, ang agargaraw.
Ah.
Basta, pababa ka mo lang.
Oh, dali.
Ah, floating, floating.
Floating.
O, kita om.
Oh.
Sila salang nga na yanod. <laughs>
Oh, ang galing. Ah, amo nga ikaw kaway ka. Oh, ang galing.
Oh, yung puwet na, oh, yung mataas.
Ah.
Ah, di ba?
Be.
Ano, parang Shokoy talaga.
Basic ka na.
Niloloko ka ni tita mo eh.
Basic.
Shoko yung sirenang lalaki.
<laughs> Basic ka na.
Basic.
Basic na, basic.
Basic lang yan.
Oo, naanod na ang...
Oh, dito mo, tagi na. Uh.
Oh, maana na, maala na kayo. Pampana dyan. <laughs>
Napaltog nun. <laughs>
Hindi, napaltog na eh. Pana.
Sasalabay ako sa'yo.
Parang may ano yung paa ko.
Aray! Ahon. Nakawala na ako.
Nalibog ba ang tubig?
Aray ko.
Oh, sige. Dumiretso ka dito.
Diretso kuya, dali!
Diretso.
Mas malinis
Babaw, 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 babaw.
Bangking.
Jay Karaya.
Oh.
Lapit sa August.
Ay,
Di ba ha?
Ha?
Jay kay Dingras may nakuka jay. Maganda yung ano view ng tulay nyor.
Hmm. Hmm. Okay din.
Maalam, maalam.
Hmm.
Ay, hintay!
Tara, doon tayo ang pababa.
Ate Joy, sama!
Sige, lumangoy din kayo ah.
Sama ako doon.
Ay, ag-iinig dyan tayo sa nagpanod.
One. Gaabay kayo.
Ah, gaabay tayo.
Urayan kay Toy.
Aray na kami dyan niya. Ito yung amang saan tayo ah.
Hoy, dito kayo. Nyo.
Ito yung amang saan tayo ito.
Mete pa yung aquarium nila.
Ito, konti, konti. Konti.
Nagada bababat bulong na natutyo.
Ah, kasto. Nya, ipugi mo ito yan.
Oy!
Kaya mo ita. Pagdating ita, nawaran to.
<laughs>
Ay, ang layo nyo dyan.
Lublob.
Welcome to my vlog.
Kasla nagrigat lublob. Hindi pa sila daw ambulansya dyan eh. Ha?
Pahintayin natin yung dalawa.
Doon sa muna atake dyan yun?
Bombero?
Bumbero ba yan?
Oo.
Papa! Papa!
Naramid na service damot ah. Muna may sado.
Iba na yabit ko dyan sa Bela tayo.
Ikargam dia swimming pool yo.
Uy, buhangin ka pa din.
Nagdigos kayo, abi mo swimming pool?
Go, go, go. Hindi, sabay-sabay tayo.
Ten! Nine!
Sabi mo dito aquarium ni Tinglay.
Sige ba?
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, go!
Oh, one, two, three. Ay, bakit? May pugi ako. Nagbayad kayo.
Di na marunong lumangoy.
Sino pa?
Nagbabaka mo, di ba?
Ito, mag ito maganda, buhangin.
Di man sinubi, nakara, nakabirok flower face na nga.
First!
Ma.
Regalo ni Pid.
Dito maganda, buhangin.
Ha?
Buhangin dito.
Buhangin dyan?
Oh.
We. Aray ko. Aray ko.
First! First!
Walang kita ko.
First!
Eh?
First.
Buhangin dyan? Walang bato-bato na malaki?
Wala.
Kapunta.
Mababaw din. Wala.
Aray ko.
Ito, buhangin dito.
Why? Ay, diyan natin nga roda. Ba, sumama ka siya.
Baka daw bato.
Ba, ini
Three.
Ini mga.
Ay, pagdami na.
Sumang. Agkalkalap na kita mo.
Jai?
Pabagsakan yung tubig dyan tapos umiikot.
Ha?
Umiikot yung tubig dyan. Ganun dyan, may bagsakan.
Ano?
Nilakad na namin yan nung...
Ay, nung nagpunta tayo.
Oh, pero sa San Juan. San Juan kami, umikot kang gano'n, no? Ay, doon no, no. Nakikita ko tong tulay na to.
Mas napunta sa Agos na to.